So yun mga idol, welcome back to my channel. So bali, inihahanda ko na yung mukbang ko na dahon na naman once again. Ayan. Meron ko ditong, ayan, yan. Talbos ng kamuting kahoy, guava leaves, papaya leaves, and also ang i-highlights ko ngayon ay ang, ito yung i-highlights ko ngayon mga idol. Ang aloe vera. Aloe vera. So, ito yung pagkain na akala nyo walang benefit sa katawan, pero totally napakarami ng benefits na maidudulot nito sa ating katawan. Okay? So tara mga idol, samahan nyo ako. So mag-harvest ako ngayon ng aloe vera mga idol. Taas pala. <laughs> Ang kukunin ko lang is yung medyo maedad na. <laughs> Matanda na. Laglag. Okay. Okay, ayan. Laglag na. So, ito yung i-highlight ko ngayon, yung tatlong dahon ng aloe vera. So, kailangan lang muna natin tanggalin yung malagkit <laughs> na dagta ng aloe vera. And then, let's go. So, ayan mga idol, ito na. Ang gagawin ko is hugasan ko siya and tatanggalin ko ngayon yung tinik. Okay, tara, hugasan ko muna. So, nahugasan ko na, ayan. So, ang gagawin ko naman mga idol is tatanggalin ko yung tinik. Ayan, ang tinik. Okay, so tara.
Unahin muna natin ang pinakamasarap. So okay, ayan mga idol, bali sisimulan ko na yung mukbang ko once again. Bali, kaya ko ito ginagawa para ipaalala sa lahat na ang halamang dahon ay napakahalaga sa ating katawan. Hindi ko ito ginagawa para patawanin kayo, pero kung gusto niyo, walang problema. Kasi ito naman talaga ay maraming benefit sa ating katawan. So ang unahin ko mga idol ay ang talbos ng papaya. Okay, sa mga bata, wag na wag niyong gagayahin. Ang gumagawa lamang nito ay pawang may kakayanan. Okay, so ito na ang dahon ng papaya. Sasawsaw ko na. And then, ayan mga idol ay hinugasan. Sinawsaw ko na mga idol. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan, tumutulo pa. And sawsaw ko pa. So next mga idol, ito ay napakahalaga talaga sa ating katawan. Unang-una, gamot talaga ito. Ito yung dahon ng bayabas. Okay? Sa mga nakakaalam, alam nila na ito ay gamot. So ibig sabihin, pwedeng kainin. Dahil napakamahal na ng bigas ngayon. Nung nangangampanya sila, sabi nila, ibababa sa 20 ang bigas. Ngayon, anong nangyayari? Kung dati noon, marami pa ang kumakain ng kanin sa maghapon, ngayon, napapalitan o naayudahan na ng ibang pagkain katulad ng mga dahon. Okay? So, ito na. Sausaw ko ulit. Ayan.
Saba.
Subo.
Saba. Papa.
Sarap.
Papa.
Ah.
Sabong. Daw. Dada. Papa. Sabo.
Super.
Okay. So ganito lang mga idol ang gagawin natin. Tatanggalin lang natin yung tinik. And ang kukunin lang natin ay ang itong ano. Pwede rin namang, ayan, kukunin mo lang para secure ka yung gel. Jelly pala, jelly. Ayan, este. Ayan, pansin nyo, ito yung talagang highlight sa aloe vera, ito yung kinakain. Hindi lang talaga natin kinamulatan, pero sa ibang bansa ay ito yung ano, street food ito sa ibang bansa like India, sa India at marami pang bansa. Isipin nyo na lang na para kayong kumain ng gulaman. Ayan. So pwede nyo rin kainin na direkta. So ayan na. Sinawsaw ko na. Ayan. So ayan oh, ayan. So ito yung aloe vera jelly. Ayan oh. So kung mapapansin nyo, may lagkit talaga siya. Okay?
No, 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 no.
Okay. So, ito na. Meron siyang ano, liquid. Pwede yung tanggalin, pwede rin naman hindi. Okay? Ayan o. Kasi kung napuno yung bunganga ko ng tubig. Okay? So ayan mga idol, bali tapos ko nang imukbang yung mga talbos o mga dahon. Bali paalala ko lang to sa mga ano dun sa mga nakapwesto ngayon na sabi nila nung nangangampanya sila, pabababain daw nila ang bigas. Kaya ang nangyari, na-triple na ngayon ang bigas. Kaya marami nang nag-aaral kumain ng damo. Isa na ako. So ayun mga idol, bali marami na ngayon ang nag-aaral kumain ng damo. Isa na nga ako doon. Kasi nga ang bigas ngayon ay napakamahal na. Isipin nyo na lang nung ang mga nakapwesto ay nangangampanya, ang bigas ay meron pang 39, Ang pinakamataas is 45 ngayon. 60 na ang pinakamataas at ang pinakamababa na is 48. So, kailangan na talaga natin itong gawin at para ipamulat sa mga nakaupo na ano ang kanilang pwedeng gawin upang totoo mapatunayan nila yung kanilang mga sinabi nung panahon na sila ay nangangampanya. So ayan, once again mga idol, maraming maraming salamat sa panonood. Ang aking aloe vera. Ayan. Ito yung aking highlights ngayong araw. Okay. So, aloe vera is my choice. And ganun din kayo, lalo yung mga napapanot na. <laughs> Ask me kung paano gamitin. Okay, so once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is Idol Dar dy. Thank you for watching. Bye-bye!